Para sa animal lovers, isang zoological park ang kinagigiliwan ngayon sa Cebu. Bukod kasi sa iba't ibang hayop na iyong makikita, up close and personal pa ang experience sa kanila. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Naghahanap ba kayo ng lugar na mapapasyalan ng buong pamilya? Dito sa lalawigan ng Cebu ay may lugar na tiyak na magugustuhan ng mga bata, pati na ng mga matatanda. Ilang oras lang mula sa Cebu City. Ito ang bayan ng Carmen kung saan matatagpuan ang Cebu Safari and Adventure Park, perfect getaway to be in the wild. Ang lugar ay nagsisilbing sanctuary ng iba't ibang species ng mga halaman at hayop. Isa sa pinaka-highlight ng pagpasyal dito ay ang African Savanna, kung saan makakalapit sa iba't ibang klase ng mga hayop tulad na lang ng mga zebra at maging antelopes. Dito ay up close and personal ka sa mga hayop na kadalasan ay makikita lang sa Africa. Mabubusog ang mga mata ng mga bibisita dito lalo't malaya silang nakakagalaw. Kasama din sa highlight ng pagbisita dito ay ang bird show, tampok ang maraming makukulay na ibon tulad ng macaw at maging ang malaking Philippine hawk. Kaya ako mismo, sinubukan kong mag-volunteer at makalapit sa mga ibon na napaka-talented. Iba't ibang tricks din ang pinakita ng iba pang mga ibon na tiyak na magpapawaw sa mga manonood.
Today is my birthday niya. We planned it talaga. Napaka-amazing ng ano, ng ano yun, zebra at saka ayun, <laughs> yung zebra. Kasi imong ganahan ba? Katong giraffe, ah giraffe.
Okay lang, enjoy. Super. Super. Say hi.
Bukod dito, may lugar din para mas makalapit sa iba pang uri ng mga ibon. Kasama na dito ang bird feeding kung saan mas malapit na ang mga ibon sa'yo. Dito ay pwedeng dumapo sa balikat o maging sa ulo mo ang mga ibon kaya mas enjoy ang experience. Para naman sa iba pang hayop, makikita dito sa safari ng malapitan ng white tiger na nakakamangha sa laki. Meron din malapitan para sa mga lion. Dito ay kinakailangan lang sumakay sa cage vehicle para sa kaligtasan ng lahat at mas makalapit sa itinuturing na King of the Jungle. Hindi din matatapos ang pag-ikot sa safari kung hindi ka dadaan para makita ang naglalakihang giraffe. Nasa limang oras ayon sa naging guide namin para mas masulit ang pamamasyal sa safari. Bukod dito, meron din ibang mga activities na maaring subukan tulad ng zipline at iba pa. Higit sa lahat, ang maayos na pangangalaga sa mga hayop ay nagbibigay kamalayan sa mga buwibisita sa kanilang kahalagahan sa ating mundo. Rod Lagusad, para sa Bayan.